Kahit Konting Pagtingin.
Isang akda mula sa panulat ni Miss Honeyhearts.
Ang unang kabanata.
Althea Martina, kumakaway na tawag ng mga pinsang babae ni Althea de Vera. Nasa dance floor na ang mga ito at ini-enjoy ang indayog ng malakas na musika pati na ang sopistikadong disco lights sa buong bar. Mukha ring mga tinamaan na ng alak sa sistema. Tumango siya't nginitian ang mga pinsan. She mouthed, "Later." Sarkastiko namang itinaas ni Rebecca ang wine glass nito para makipag-cheers sa kanya, kaya ganon din ang ginawa niya't bumulong ng cheers. Tapos umirap ito at nagpatuloy na sa pagsasayaw. Marahang natawa lang naman siya, sanay na siya sa kanyang mga pinsan. Kilala na niya ang halang ng bawat isa sa mga ito, mapalalaki man o mapababaeng mga De Vera. Kahit malaki ang pamilyang mayroon sila, kabisado na niya ang lahat. Sabay-sabay din kasi silang lumaki ng mga ito, sabay-sabay sa trip, mga kalokohan, at syempre pati ng mga tagumpay. Althea Martina, halika na dito! She is Althea Martina de Vera, the conservative and most boring girl among the De Vera girls. And the situation right now justifies these descriptions of her. Nasa kalagitnaan ng dance floor, sumasayaw at nag-e-enjoy ang kanyang mga pinsan habang siya'y narito at nakaupo sa isang stool sa may bar counter. Mag-isang umiinom at nagmumukmok. Hindi naman sa loner siya o may pinagdaraanan. Sadyang hindi lang talaga siya explorer dahil tulad ng nabanggit ay boring nga siya.
Althea de Vera?
Napalingon si Althea sa lalaking nagsalita. Sinundan niya ito ng tingin hanggang sa makaupo ito sa stool na katabi niya. The man looks like an acquaintance, but she couldn't remember him exactly. But looks like he could remember her slightly, that he was still hesitant.
If I am not mistaken, you are Althea? The daughter of the retired Army General Antonio de Vera and Doctora Elena?
She simply nodded. That's it. He knows her.
I am Fab Hernandez,
He introduced himself and extended his hand on her.
one of your classmates way back high school.
Simpleng inabot niya ang kamay rito. I guess you knew me already.
Who wouldn't be?
He smiled mischievously.
You're one of the famous De Veras, one of the most elite families here in South Cotabato.
Pati pinanggalingan niya ay kilala rin nito. As what he has said, her family is one of the elites. Malaki at marangya, kilala sa sosyedad. Kaya hindi na talaga nakapagtataka na kahit saan sila pumunta ay may mga nakakakilala sa kanila.
You don't remember me, do you?
I don't. I'm sorry. Umiling ito saka ngumiti.
It's okay. One year lang naman kasi tayong naging magkaklase noon. First year high school pa, since nag-transfer kaagad ako sa Manila when I was second year.
Sa muli ay hindi nagsalita si Althea. She doesn't want to show so much interest, especially if she's not so interested in the first place. Well, it's not that this man, Fab, isn't handsome enough to attract her. It's just that it is actually her that doesn't get attracted with men so easily. Besides, she doesn't know him and couldn't even recognize him, even though he already introduced himself.
Anyway, why are you alone here? The other De Veras are partying so bad and they enjoy the night so much.
Cool na sinabi nito saka umorder ng maiinom. Gwapo rin naman ito. He looks carefree and cheerful, friendly as well. Sadyang wala lang talaga epekto sa kanya at sa pihikan niyang puso. Miminsan sa miminsan lang kasi talaga siya nakaka-appreciate ng guys at nagkakagusto. Wala lang, plain niyang sagot.
I got it. You're a good girl, as always.
Napatingin ulit siya rito. Pati yata papel niya sa kanilang mga De Vera ay alam din nito? Good girl. Yes, she's a good girl, sa maraming aspeto. She's the Maria Clara type among of them all. Mahinhin. Typical and vintage. Marami rin ang nakapagsabi, she's well-behaved, proper, and the prettiest among the De Vera girls, but she doesn't really believe in that because she believes that everyone in them is pretty in their own unique ways.
May problema ka yata sa ate ko?
Sabay silang napalingon sa supladong nagsalita mula sa likuran. Ang nakabusangot na mukha ng nakababatang kapatid niya ang bumungad sa kanila. Hayden De Vera.
Leave her alone.
Banta nito kay Fab. Nagtaas naman ng mga kamay ang huli para sumuko.
Okay, I'll leave.
Bumaling pa ito sa kanya saka nginitian ulit siya para magpaalam.
Anyway, nice to see you again, Althea.
Tumango siya. Ilang sandali pa'y nakalayo na ang lalaki at nakihalubilo na roon sa ibang mga babaeng interesado at handang i-entertain ito, hindi kagaya niya.
Tss. You're supposed to be not entertaining uncertain men, my dear sis.
Irap ng suplado niyang kapatid, saka naupo roon sa bakanteng stool na iniwan ni Fab.
Look at him now, he is flirting with lots of girls.
Itinuro pa nito ang huli. She chuckled. "I know, I'm not entertaining him, Hayden. Relax." Lumapit lang siya para magpakilalang isa siya sa mga naging kaklase ko noong first year high school. I talked to him, but not that much. I'm not even interested, and thanks to you because you saved me.
Welcome.
Sarkastiko nitong sagot saka lumagok ng alak. Napangiti siya at napailing na lamang. Mukhang may pinagdaraanang hindi maganda ang isang ito ngayon at sinumpong na naman ng kasupladuhan. Pero kahit ganito ito, kahit sumpungin at masungit, she's still so thankful that she has a brother as loving and as protective like Hayden.
Bro!
Dumating bigla ang tumatawang si Brandon saka inakbayan si Hayden. Kung si Hayden ay suplado at tila kay mahal ng ngiti, itong si Brandon naman ay mukhang loko-loko at palaging nakabungisngis. Panganay si Althea sa tatlo silang magkakapatid, sunod ay si Brandon at bunso si Hayden. Ano na naman ang ginawa mo? Tila napikon na naman yang kapatid mo, ha Brandon? Ani Althea sa loko-loko.
Haha, sis, wala.
Halakhak nito.
Hindi ko naman kasalanan kung yung kasayaw niyang cute na girl kanina ay bumaling bigla sa akin at ayaw nang bumalik sa kanya. It was the girl's choice, and it's a part of my charm.
So full of yourself.
Dumating din bigla si Rebecca saka marahang tinulak ang braso ni Brandon. Nag-high five sina Rebecca at Hayden. Tila nakahanap ng kakampi ang huli.
Oh, so mean! Ha ha!
Tawa lang naman ni Brandon sa pinsang babae, hindi na affected sa patutyada ni Rebecca. Sanay na rin kasi sa pang-aapi ng mga pinsan. Who's mean? Isa pang sumunod ay si Annabelle. Naghanap din si Brandon ng makakakampi rito.
Si Rebecca Bell! Inapi na naman ako.
Tumawa lang naman si Annabelle saka nagkibit balikat. Playing safe. Ewan ko sa inyo!
Althea! Althea!
Tumatakbo naman at mukhang excited sina Caitlin at Olivia. Napalingon sila sa dalawa. Sinalubong ang mga ito ni Brandon.
Yes, girls? Looking for me?
Kahit kailan talaga. Hindi naman na binigyang pansin ang huli ng dalawang babae, bagkus ay dumiretso sa kanya ang mga pinsan.
Guess who kung sino yung bagong kadarating lang nakausap ngayon nina Oscar at Luther?
Kumunot ang noo ni Althea, pero naunang sumagot ang nakataas kilay na si Rebecca.
Sino?
Si Liam Reguero, nakabalik na galing ng New York.
Tumitiling sinabi ni Caitlin, "Omo!" Kumalabog bigla ang dibdib ni Althea sa narinig na pangalan, Liam Reguero. Ang lalaking unang nagpatibok ng kanyang puso, magmula pa nung third year high school siya, kahit nung nag-fourth year, nakagraduate, and even until now. Nakitili na rin ang nagulat at natutuwang si Annabelle. Hindi pa siya nakaka-recover sa good news na nakabalik na ng Pilipinas, si Liam ay tinutungo na ng huli ang kinaroonan nila ngayon. Kasama nito ang mga pinsan niyang sina Oscar at Luther.
Guys, this is Liam, kaklase at tropa namin ni Luther noong high school.
Oscar introduced the man to them coolly. Mukhang hindi nga ito nakalimutan ng mga pinsan ni Althea. Isa-isang ngumiti at kumaway ang mga babaeng De Vera, puwera na lang sa kanya na nakayuko at hindi halos malaman ang gagawin. Tumango naman at nakipagkamay ang mga lalaki. Sa halos 4 na taon na nakasama at naging tropa-tropa rin ito dati nina Oscar at Luther, ay naging malapit na rin ito sa kanila at halos naging isa na rin sa kanilang magpipinsan. The only difference was, she couldn't treat him as one of her cousins because she's up to something to him more than that. She has a romantic feelings for Liam Reguero.
Of course, we could still recall Liam. How about you, sis?
Nakangising binalingan bigla siya ni Brandon. Kahit kailan talaga pahamak at pangasar si Brandon. Nagmumura na si Althea sa kanyang utak at parang papatayin na ang kapatid sa loob-looban. Kailangan talaga ay special mention pa siya? She took a deep breath and took all the courage to meet his eyes and gave him her most precious welcoming smile. Oo naman. I can still remember Liam.
Yes, the prettiest gem in the De Veras.
Sunod pa ni Rebecca na ngayon ay may nakakaloka na ngiti sa labi. Parang gusto na talagang maglaho ni Althea, ngayon din mismo sa kanyang kinatatayuan. Porket alam na alam ng mga pinsan niya ang damdamin niya para sa binata eh.
Yeah.
Tumango-tango bilang pagsang-ayon si Liam. He turned to her and gave her a kind smile, then extended his hand.
Hello, Althea.
Nasamyo niya ang mamahaling panlalaking pabango nito nang lumapit ito sa kanya at pati yata ang ilong niya ay humanga na rin sa lalaking ito. Liam Riguero is undeniably gorgeous and he looks so proper as well. He looks serious, but then he also looks so easy to get along with. He's tall, he has average-sized body that defines him masculine enough. Hello! Electricity gushed through her veins when their skins touched as she shook hands with him. Bigla tuloy niyang naalala kung paano nito unang nabihag ang puso niya noong 15 years old pa lang siya.
Itutuloy. Abangan ang susunod na kabanata.
So catch me if I fall.